Nalubog sa baha ang ilang barangay sa lungsod ng Lucena sa probinsya ng Quezon sa pananalasa ng Bagyong Aghon. Ang ilang residente naman, problema ang malinis na supply ng tubig na agarang inaksyonan naman ng P D R M C Quezon. Sa aerial inspection ni Quezon Governor Angelina Tan, mas nakita pa ang pinsalang iniwan ng bagyo. Ngayong araw, kanyang kinamusta ang mga apektadong residente sa bayan ng Patnanungan.
Matindi rin yung epekto pero kinumpare nila sa Carding na hindi naman ganun kagrabe. Pero sa ground, may reported tayo na mga nasiraan ng bahay uh, na almost two thousand, no? Kaya yun, doon tayo nagre-respond. Plus, syempre, yung mga nag-evacuate, yung dinala sa evacuation centers ng mga families, ay uh, lumapit tayo sa D S W D.
Tiniyak naman ng D S W D ang agarang tulong sa mga apektado ng bagyo. Kahapon, bumisita si D S W D Secretary Rex Gatchalian sa bayan ng Mauban at Pagbilao, Quezon para kumustahin ang mga nasalanta. Bago lumipad si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kahapon papuntang Brunei, nagbigay muna ito ng ulat sa pananalasa ng bagyo sa bansa.
Sa kasalukuyan, ang aming uh, na- nakita ay tinamaan ang Region four, five, six, seven, and eight. At ang uh, apektado ay twelve thousand forty-three families, twenty-six thousand seven hundred twenty-six persons. Tatlong airport at saka tat- dalawamput siyam na seaport ang naging non-operational dahil nga sa pagdaan ng bagyo.
Dahil dito, inatasan na niya ang iba't ibang ahensya gaya ng D P W H, D A, D S W D, D O T R at D O H na agad tumugon sa mga pangangailangan ng mga L G Us na nasalanta.
Ang D S W D ay nakapag-provide na ng one point three five million pesos worth of assistance at merong naka-standby fund na six hundred seven point nine million na kung sakali man ay mga, uh, mangangailangan tayo ay gagawin natin. Nakapaghanda rin tayo ng eight hundred forty-one search and rescue retrieval teams na nanggagaling sa A F P, sa Coast Guard at sa B F P.
Dagdag pa ng Pangulo, nagpapatuloy pa rin ang search and rescue operation sa mga biktima ng bagyo. Sa tala ng pamahalaan, umakyat na sa pito ang nasawi sa pananalasa ng bagyong Aghon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.